Eh, pag na may namatay dyan na maraming massacre, na rape mga bata, hindi kayo umiimik. Maya-maya pagdating ng mga
Sa bawat laban, ikaw ang nauna.
Tuwing binabanggit ni dating Pangulong Duterte ang war on drugs, nagpapalakpakan po ang lahat.
Tinig mo'y sigaw ng masa.
Standing ovation po ang Kongreso at ang Senado. Dahil ramdam nila na may pagbabago po at tinupad ni dating Pangulong Duterte ang kanyang pinangako noon.
Ngayon ikaw ay hinahatulan ng dayuhang walang alam.
Standing ovation. Tapos bakit ngayon sinisisi siya?
Sino ba ang nagmalasakit?
Bakit ngayon mag-isa na lang siya?
Siya ngayon'y pinapahirap.
Hindi ba kayo nakinabang? Hindi ba nakinabang ang mga kababayan nating Pilipino?
Pilipinas ay lumuluha.
Yung mga anak natin na hindi nasasaktan?
Hustisya ang sigaw ng madla.
Di ba importante sa atin ang buhay ng ating mga anak, ng ating mga pamilya?
Tatay Digong, hindi ka nag-iisa.
Nakinabang kayo. Nakinabang po ang Pilipino.
Ano ko, talagang dinibdib ko yan.
Milyon-milyon puso ang kasama.
Wala akong agenda. Wala akong dinagdag na baski isang poste sa bahay ko.
Ang bayang minahal mo ng tapat,
Wala akong bagong kotse.
hindi kailanman lilimot sa iyong hirap.
Hindi ako nakatikim ng Mercedes-Benz. Dinibdib ko talaga ang trabaho ko para sa bayan ko.
Kung naging addict po kayo, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan.
Ilang taon mong isinakripisyo, kapayapaan, kaunlaran para sa Pilipino.
Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila yan. Pero yung mga naging biktima ng mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, saka drug pushers, hindi ho nila choice na maging biktima.
Ngunit ngayon'y dinadala sa dayuhan, parang wala nang saysay ang paglaban.
Lahat ng tao sa Pilipinas, kinukonsider kang hero dahil sa ginawa mo war on drugs. Lahat ng politician, sabi, Mr.
Sino pa ang nagmalasakit?
President, sana ma-extend ang term ni Pangulong Duterte.
Siya ngayon'y pinapahirap. Ngunit hindi ka namin bibitawan, katarungan na
Ngayon hindi ako may-ari ng pera ng Pilipinas ng tao. Ginagawa ko lang talaga ang paraan para maligayahan ang lahat. Para kayo. Para sa tao. Kung nakinig kayo sa speech, hindi ako presidente para sa mga mayaman.
Ang bayang minahal mo ng tapat, hindi kailanman nalilimot sa iyong hirap.
Here, because I love my country and I love. I cannot destroy my country because I'm using you. Simple lang yan. Kaya ako nagmumura kasi napakabobo naman nila.
Sa bawat dasal, pangalan mo'y kasama. Sa bawat sigaw, pangalan mo'y buhay pa. Hindi ka susukuan ng bayan. Ipaglalaban ka ng sambayanan. Tatay Digong, Kamay nating ipakita ang pagmamahal ng bawat Pilipino sa'yo. Ang laban mo'y laban din namin hanggang hustisya ay makamit natin. Hindi ka nag-iisa, Tatay Digong. Ang pagmamahal ng bayan ay di matutunaw. Kahit anong unos, kahit anong pagsubok.